Tungkol sa bank account. Ipapaliwanag namin ang tungkol sa pagbubukas ng bank account. Para sa pagbubukas ng account sa isang bangko, kakailanganin ang mga sumusunod na kondisyon. Dapat ay may planong manirahan sa Japan para sa trabaho o pag-aaral sa ibang bansa sa loob ng 6 na buwan o higit pa. Ito ay maaaring magbago depende sa bangko. At mayroong residence card. Ang sumusunod na apat na bagay ay kinakailangan kapag magbubukas ng bank account. Ang una ay ang stamp o hanko. Ang stamp o hanko ay kinakailangan din kapag uupa ng kwarto. Ito ay madalas na kinakailangan kapag pumipirma ng mga kontrata sa Japan, kaya siguraduhin ito ay palaging nakahanda. Ang mga stamp o hanko ay maaaring mabili sa mga tindahan ng stamp o hanko. Ang pangalawa ay ang numero telepono. Ang pangatlo ay isang dokumento sa pagpapatunay na pagkakakilanlan tulad ng isang residence card. Ang pang-apat ay ang isang dokumento na maaaring kumumpirma ang inyong address. Paghahanap ng bahay. Sa Japan, ang pangkaraniwan ay maghanap ng bahay sa pamamagitan ng ahente ng real estate o isang tindahan. Matapos mag-apply para sa tirahan at pumasa sa screening, ay maaari ka nang pumirma ng kontrata. Para sa pagpirma ng kontrata, kakailanganin mo ng stamp o hanko, pasaporte, residence card, certificate of residence. Kapag uupa ka ng bahay bilang karagdagan sa upa, kakailanganin mo ring magbayad ng security deposit, perang binabayaran mo kapag uupa ng bahay. Key money, isang bayarin kapag nagpasya ka na uupa. Maaari mang may mga gastusin tulad ng mga premium na insurance sa sunog at mga bayarin sa brokerage, pera na ibinabayad sa ahente ng real estate na nagpapakilala sa iyong tirahan. Kapag pumirma ng kontrata para pag-uupa ng bahay, kakailanganin mo ng garantor. Ito ay isang tao na magbabayad ng upa sa may-ari sa ngalan ng nangungupahan kung ang nangungupahan ay hindi nagbabayad ng upa. Kung wala kang garantor, maaari mong bayaran ang guarantee company para gawin ito. Ang mga paupahang bahay kadalasan ay hindi kasama ang mga muebles at mga kasangkapan sa bahay at sinisingil din ng bukod ang mga bayad sa kuryente, gas at tubig. Mga alituntunin sa pamumuhay. Sa bahay ng mga Hapon, ugaliin natin ang mamuhay ng hindi ng mga nakasapatos sa loob ng tahanan. Gayon din, mag-ingat na huwag magdulot ng gulo sa iyong mga kapitbahay sa pamamagitan ng pag-iwas na makagawa ng malakas na ingay o boses at sa pamamagitan ng pagsunod sa mga alituntunin tungkol sa kung paano itapon ang mga basura. Punto o point.
Kapag nangungupahan ng bahay, mayroong iba't ibang mga paunang gastos. Sa inyong tinitirahan, mangyaring mag-ingat na huwag magkaroon ng gulo sa pamamagitan ng pag-obserba sa mga mabubuting asal. Ang lungsod ay nagbibigay ng municipal housing para sa mga taong may mababang kita. Ang pangangalap o recruitment ay ginaganap dalawang beses sa isang taon. Mangyaring magtanong sa City Hall para sa iba pang mga detalye. Ang Sagamihara International Exchange Lounge ay nagbibigay ng mga impormasyon para sa mga dayuhang mamamayan sa pamamagitan ng iba't ibang wika.